What's happening?
Wait. Tama, ito na po, ma'am.
Belen! Belen! Dahan-dahan lang, tita.
Madam.
Dahan-dahan lang, tita.
Oh, madam.
Kailangan mo ng water. Belen! Belen! Tubig! Ate, ano bang nangyari? I don't know. It's like she just saw something and then bigla siya nag-freak out.
Ipasok na po natin siya sa loob.
Belen! Ano ba?
Ano, Yaya Marites? Dito ka na matutulog kasi natatakot ka sa ghost ni Mami, no?
Hmm? Sino naman may sabing natatakot ako, no? Sabi ng daddy mo, bantayan kita hanggang sa makatulog ka. Char lang! O eh, syempre, natatakot. Ikaw ba hindi ka natatakot sa multo ng mami mo?
Alam mo, Yaya Marites, ba't naman ako matatakot? Eh, Mami ko yun eh. Pag nakita ko nga siya, mabuti nga yun eh para makakausap ko siya at may embrace ko pa siya. Gusto mo, Yaya Marites, para di ka magselos, isasama na kita sa yakap.
Uy! Yakap pa ngayon. Ano yung mayayakap yung kaluluwa?
Good night!
Night!
Ayan. Bumaba na po yung BP ni Madam. Siguro po, tawagan ko si Sir Carlos, no?
No. Don't bother him. She wants him to spend time with his son. Ako nang bahala sa kanya. Ihahatid ko siya bukas. Makakaalis ka na.
Ay, hindi ko po maiiwan si Madam dito. Sorry po.
Nabigyan mo na siya ng sedative, di ba? Bumaba na yung BP niya. She'll be fine. You can go.
Kung sakasakali na lang po na magising siya at saka may importante at kailangan ng tulong, tawagan niyo na lang po ako. Opo, ma'am.
Sige na, go, go.
Opo. Mama.
Oo na.
I'm sorry, Ate.
Are you saying sorry?
Patawarin mo ako.
Tita, bakit ka humihingi ng tawad kay Katherine? May kasalanan ka ba sa kanya?